Nakakahiya sa mga kumpare ko, nagiinom kami dito. Umuwi ka na. Doon na. Gumawa ka ng paraan mo kung gusto mo kumain.
Nagugutom na ako. Wala akong mahingian. Uy, si Papa.
Oh, bilis-bilis mo naman yung ikot kasi.
Ito na pare, kanina pa.
Bira oh.
Papa, meron ka po ba dyan barya? Pambili ko lang po ng pagkain. Kaya ng tanghali pa po ako hindi nakain eh.
Oh, kasalanan ko. Ha? Ang laki-laki mo na. Gumawa ka ng paraan kung gusto mo kumain. Nakakahiya sa mga kumpare ko, nagiinom kami dito. Umuwi ka na. Doon na. Gumawa ka ng paraan mo kung gusto mo kumain.
Ayos na yan pare. Ano yung bata? Gugutom lang ngayon pare.
Pare, may edad na siya eh.
Hindi pare. Eh, ikaw lang naman yung tatay niya. Dapat ibigay mo sa kanya yung kailangan niya.
Pare, teka, parang kinakampihan mo pa yata yung anak ko.
Hindi naman pare. Eh, ang akin lang. Dalawa na lang kayo sa buhay. Dapat kayong dalawa na lang tutulungan pare. Tagay pare. Pare, sabi sa'yo,
Eh, kumpare naman.
Pare, kayo lang ang meron ako ha.
okay lang yun.
Kaya huwag niyo akong ano, iwanan sa ere, yung tatalikuran niyo ko.
Hindi pare.
Hindi.
Mamimiss ko yung paghatid-hatid niyo.
Hindi pare.
Isang bote lang eh.
Eh, what? Magkakaedad na tayo eh. Tsaka isa pa pare.
Ah.
Ang hatid sa akin sa bahay, hindi doon sa langit ah.
Ah, oo pare.
Yeah.
Ingat ka
Sige pare.
Eh pare, ingat kayo pare.
lagi pare ah.
Ingat pare.
Maraming salamat pare.
Thank you.
Ano ako?
Ah, ingat.
Pare, salamat.
Ay, mga kumpare ko talaga, oo. Ang babait. Buti pa sila. Al!
Ay nako, lasing na naman si Papa. Buti na lang nakadiskarte ako kanina. Kundi wala tayong makakain ngayon. Pa. Pa. Pa.
Oh.
Kain ka na pa.
Saan galing yan?
Dumiskarte po ako kanina.
Ah, nasobrahan yata ako sa pag... Eh, ikaw, kumain ka na.
Opo pa.
Alam mo, Al, pasensya ka na. Lalong-lalo na sa lahat ng pagkukulang ko. Ito na lang uuwi ako. Lasing na lasing. Palagi mo akong inaalagaan.
Ay nako, nasa inuman na naman si Papa. Malamang nun, lasing yun. Kaya liligpitin ko na to, baka magalit pa sa akin. Alam mo naman yun. Bunganga din yun.
Al! Al!
Pa,
Ba't ayaw buksan yung pinto?
naglilinis po ako eh.
Linis. Basta nga dyan, tutulog na ako.
Nagkakasama ng mga kumpare ko. Ah! Salamat mga pare!
Kailan kaya magbabago si Papa? Alam mo pa, hindi hindi ako magsasawang alagaan kita. Sana mahalin mo ako. Pinagmamalaki kita sa mga kaibigan ko, Papa. Dahil ikaw ang the best, Papa, para sa akin. Papa, hintayin mo ako ah. Dadalhin ko lang kita ng pagkain.
Eh, dapat nga ako mag-alaga sa'yo eh.
Papa, ayun na nga, anak mo ko at alagaan kita.
Swerte-swerte ko naman sa anak ko.
Sige na pa, kain ka na po. Dami pang drama.
<laughs> Hindi, gusto ko sabayan mo ako. Okay? Tara.
Eh, tapos na po ako eh.
Okay lang yan. Tara. Oh, hati tayo.